So, inaantay ko yung isang kasama natin. Medyo na-hold yata sa immigration.
Oo. Puta na, oo, oo, napala ko ng gusto ah.
At ah, natagalan siya lumabas. Tan tan tatanungin natin kung ano bakit ah, natagalan. So, nandito na siya.
Masakit ang ulo eh.
Naubos ang English.
Nahuli yung ano,
Ha?
Art.
kaya baboy mo, sir. Na,
Ah,
Ano?
Ah, yung hupya.
hopya baboy.
Ano, ano, ano?
Ay, ano, pinaiwan? Sabi mo na si Kuya,
naiwan eh.
Oo.
ano.
So, ito si Art. Ah, tanungin nga natin bakit siya natagalan sa
Oo.
Na ano ko eh, bawal yung ano, huwag kayo mag-ano ng hopya baboy.
immigration. Kopya baboy.
Hupya baboy.
Bawal.
Ay, ino, wala lahat ang hupya baboy.
Eh,
Oo, wala.
Ano yan?
hindi mo kina...
Pati yung cheese, bawal din.
Oy, hindi mo kinain yung hopya baboy.
Oh, bawal talaga yun.
Yung cheese na ano, hopya din.
Oh, so bawal yung hopya baboy ha, huwag niyong dadalhin.
Ah, ano kasi dairy yan. Dairy yan.
Pati nga yung ano, yung snake plant ko, bawal din.
Pero nakalabas din.
Ah, tanggal din.
Ano yan, pina- pinatapon?
Nandito. Oo, pinaiwan ito. May ano ko.
May may ano ka na, may warning ka.
Snake plant. Hindi, wala naman daw to.
Ah.
Wala.
Okay.
Ay, kung ano yung mga wala.
May warning.
Ayan, binigyan ako ng ano.
Mga plant, mga plantitos talaga hindi pwede.
So nakakursunadahan lang siguro si kay si Art.
Tapos, i-
So pero nakalabas naman siya.
oo.
At batang-bata oh. Okay.
Binigyan ako ng ano, mga list ng ano, kailangan.
Bawal. Bawal.